Hello mga kainday! Minsan gusto ko na lang maging ibon. Kasi yung ibon palipad-lipad na lang, walang problema. Pero ang init ng panahon, nasa tuktok yan sila nung ano, nung bahay. Mga kalapati yan eh. Every hapon, andyan sila lahat. Kasi dyan yung magiging bahay nila. By the way guys, kapitbahay namin yan. Bahay yan ng kapitbahay namin. Ayan, lumipad na yung isa. Hapon na kasi five thirty na. So, ayan guys. Sus, nakazoom pala tong camera ko. Tangigit na buhay. Saan ba ito papuntang camera ko? So, ayan. Pupunta tayo doon sa likod ng bahay. Ito yung likod ng bahay guys. Ang dudumi. Yan o, sampalok yan guys.
Ayan, sampalok yan siya. Pero iba yung sampalok nila dito, yung bunga niya bilog.
Pero iba yung sampalok nila dito eh, bilog-bilog. Tapos yung dahon niya. Di ba sa atin sa atin yung ano, yung sampalok is parang pahaba.
Hindi kagaya sa atin na mahahaba. Dito, bilog siya. Mga bilog-bilog.
Sa kanila bilog.
Saka sobrang init dito.
Ayan, nabubuhay yan kahit walang dilig.
Tingnan mo yung ano. Ayan, yung saging.
Etong saging naman patay siya. May tubig yan siya.
Actually, may tubig nga eh, pero patay kasi ito yung tuyo.
Kaso nga, talagang ang init-init talaga.
Tsaka yung hose na yan, yung itim na hose na yan, tubig yan.
Tsaka yung mga hose na yan ay itim.
Naka-time yan siya, naka-time.
Naka-timer yan siya. Every six o'clock yan siya.
Kung anong oras na magdidilig. Sinet niya ng kapatid ng amo, mga around six o'clock.
Ah, maglalagay ng tubig. Pero hindi talaga kinaya. Namatay yung saging.
Alas sais ng hapon. Ayun.
Tsaka yung sa, yan no, yung isa.
Tsaka yan, sampalok. Yan yung sampalok nila.
Yan. Pero ito, nabuhay yan.
Tsaka yung dahon, iba.
Mga blueberry yan eh.
Yan, tsaka yun, nabuhay pa.
Yan, grabe katuyo na.
Pero itong saging wala na.
Kasi grabe ang init guys.
Wala nang pag-asa.
At saka yung init dito, humid. Tingnan mo yung isa patay.
Ito, wala na rin. Ano to, blueberry?
As in, patay talaga siya.
Pero as in, namatay na kasi sa sobrang, ano, grabe talaga ang init.
Kahit pa ano niya.
Nasa forty-three degrees.
Wala na akong time magdilig eh. Sa dami-daming trabaho ko.
Kaya ayan.
Bay, anuhin ko pa yan.
Sobrang init na.
Bahala sila dyan. Ayan yung likod.
Ayan. Ito yung likod.
Ayan yung likod ng bahay.
Malaki-laki pa yung likod nila.
Malawak ito eh. Yan, dati may pato dito kaso tinanggal kasi nga sa sobrang init yung iba namamatay.
Hmm.
Kaya ewan ko kung saan nilipat. Ito yung likod niya.
Nilagyan ito ng bakod kasi nung ano, may mga pato pa dito tsaka bebe.
Yan, bakod yan kasi dati nga may pato. Sa binakura ng kapatid ng amo.
Bibi, bebe, ah, yun na.
So, nung nag-entrada na ng init, tinanggal na yung pato.
Yan, tingnan mo din yun, oh, patay na.
Ewan ko saan nilipat kasi unti-unting namamatay sa sobrang init.
Patay na siya. Yan, yung likod nila.
Ayan.
Tsaka may tubig to.
Timba pala itong tubig ng aircon.
Puno na pala.
Ayan. Tumutulo.
Ayan.
Lagay ng kapatid niya.
Kasi sobrang init, as in grabe, sobrang init.
Yan mga host. So, ayan guys. Ito yung likod namin.
Yan. Kaso lang, tinanggal na yung mga pato kasi namamatay, nanghihina kasi sa sobrang init, minsan di nabibigyan ng tubig.
Ayan. Yung ibang mga tanim, patay na dahil sa sobra-sobrang init.
So, ayan guys.
So, ayan. Yung yun. So, ayan guys. Magtatapon ako ng basura. Ang layo ng tapunan ko ng basura.
Nagdala ako ng camera para makita niyo yung labas. Ayan yung sa harap ng bahay. Kukunin natin yung basura kung may laman. Kailangan puno, hindi ko tinatanggal pag hindi puno, sayang yung plastic. So, hindi muna natin tatanggalin kasi maliit pa. So, ito lang muna. Ayan. Tapon natin. Yan yung mga kapitbahay ko. Grabe guys. Ang init-init pa. Alas sais trenta na. Kasi six thirty ako nagtatapon ng basura. Pero tingnan nyo naman, may araw pa. So, doon ako sa malayo nagtatapon. Ayan. As in, malayong malayo. Kaya minsan nagtatapon ako mga around seven. At saka may ano pa naman, may araw pa. Maliwanag na maliwanag pa mga seven o'clock. Kasi nagdidilim dito around seven thirty or eight. Madilim na talaga. Yan. Marami, marami din nagtapon ng basura. As in, malayo yung tapunan ng basura ko, guys. Minsan masakit sa paa. Tapos ang init-init pa, grabe. Yung ano, yung pakiramdam ko, ewan. Yan yung ano nila. Simbahan, tapos yung mga bahay-bahay sa gilid. Yan, probinsyang-probinsya na kasi ito. So, ayan. Papatayin natin.
Hello guys. Magpaabot ko sa akong labhonon. Grabe, purti kadaghan sa akong gilabhan. Sus. Isa ra na kaadlaw. Gabi, kahapon sa gabi eh, hantod buntag kay alas nuwebe man ko nagkulik og mga labhonon sa ano, sa C R nila. Pero tingnan nyo naman kung gaano karami. Mm. Yan. Ang dami pa ng kundura. Diyos ko, my God. Siguro ano yan? Siyam na piraso na kundura. Grabe sila pabihisin. Akala mo yung katulong nila sampu. Tapos maglilinis pa ako. Magluluto, paplantsa. Okay lang naman sa labahan kasi dalawang washing. Ang problema lang kasi sa ano, plantsahin, grabe. Kasi di ba pag plantsa mano-mano. O ayan. Grabe kadami, Diyos ko Lord. Tapos, wala pang ano. Ewan ko itong amo ko, walang utak. Panay pareklamo, panay pareklamo. Diyos ko, sabi ko sa sarili ko, kunting tiis na lang talaga at lalayasan ko na to.
Grabe guys, ang dami. Sabi ko nga sa sarili ko, paano kaya nila yan ginawa pagbihis? Diyos ko, tapos binilang-bilang ko sa isang lalaki, yung isang panganay niya na lalaki. Ang kundura sa isang araw, ay hindi naman kasi isang araw eh, parang ano lang, twelve hours. Kasi hapon, hapon nangungulekta ako. Ah, hindi, morning nangungulekta ako. Tapos pagkahapon pa niya, kukulektahin ko pa yung ano para pagkinabukasan kala ko konti na. Sus, binilang ko dahil minsan anim na kundura isang, isang lalaki. Tapos yung brief, pito. Tapos yung pangilalim nila na pranila, sus, Diyos ko, minsan walo. Kada isang bata yan. Diyos ko, grabe as in. Sabi ko nga sa sarili ko, paano kaya nila niyang ginawa pagbihis? Sabi ko, bihis tapos ano, hubad na naman. Diyos ko, hindi pa ako natapos, may isang salang pa. <clears throat> Wala namang problema sa laba, kaso lang yung sa plancha talaga. Tapos kailangan, minsan hindi, hindi na nga ako nagpapahinga ng hapon kasi pagkatapos ko magluto, kailangan magplancha kasi para matapos. Kailangan mo ding, kailangan mong plantsahin kasi nga yung mga anak niya lalaki, wala masyadong damit. So, kailangan plantsahin. Ngayon parang sumakit na yung likod eh, kasi sa dami-daming trabaho, tapos wala masyadong, walang pagkain, kailangan ko bumili ng akin para may makain, tinapay ko, ako bumibili. Tsaka yung kape ko, yung kape ko, minsan kumukuha ko dun sa taas kasi dinadala niya sa taas, ang ising walang makain sa kusina. Tapos panay pareklamo siya na ano daw, eh, paano lulutuin ko eh, wala ka namang binili, walang ingredients. Yan pa ba isipin ko, ang dami kong trabaho, mag-isa lang ako, Diyos ko, Mariosep. Sabi ko nga, limang, anim na buwan na lang matatapos na. Layasan ko na talaga to. As in. Tapos ang init pa sa labas, so grabe pa yung ano ko, pawis. Yun. Kaya ngayong hapon, yung gabi, hindi ako nag-ano, hindi ako nagluto. Sabi ko, sabi ko sa kanya, hindi ako nagluto ng hapunan. Kaya ano namang lulutuin ko? Napapagod na yung utak ko kakaisip anong lulutuin. Tapos pag nagluto ka naman, eh bibili na naman sa labas. O, useless lang din. Hindi na lang sabihin, huwag ka magluto kasi bibili tayo sa labas. O, di ba? At least, nabawasan yung trabaho ko, nakapokus ako, matapos yung plansahin ko, labahin ko, hindi yung pag ganun-ganun ako, parang, para na akong, ano, yung trompo. Just splurge. As in, shoot naman, oh, tingnan nyo naman. Oh, ayan. Grabe. Dami-dami yung plantsahin ko, day. Diyos ko. Tingnan mo naman, kadami. Andyan pa yan sa likod. Sa likod pa, meron pa yan. Ayan. Grabe as in. Ayan, plantsahin ko. Ewan ko. Sa washing, dalawa naman, so walang problema yan. Plancha lang talaga, nahihirapan ako.